So ladies, tatandaan nyo yan, okay? Okay lang mag-wear kayo ng makeup nyo para mas ma-enhance yung natural beauty nyo. Pero kung magsusuot kayo ng makeup to the point na magmukha ka ng ibang tao, yung lalaki po will find it very disgusting, okay? Maiinis siya sa'yo. Kasi tatandaan nyo ladies, nagustuhan ka niya dahil sa kung sino ikaw. Kaya wag mo nang baguhin, okay? And it will also make him feel na parang uh, niloloko mo siya ng looks mo. Parang sa tingin mo, kayong mga babae, sa tingin nyo, nagpapaganda kayo sa lalaki. Pero sa aming mga lalaki, hindi po ganun. Sobra-sobra kasi. So kung ano ang nagustuhan ka, nagustuhan kita dahil makapal yung kilay mo. Tapos ngayon nag-aahit ka na, ay pangit ka na sa akin. O, gets mo ako. Nagustuhan kita na kulot ka. Tapos nagpa, nagpa-straight ka ng buhok. O, hindi na kita gusto. Kasi ina, binabago mo yung natural beauty na nagustuhan ko sa'yo. Ah, gets nyo na. Gets nyo na rin kung bakit may mga boyfriend na biglang nagbabago, hindi lang sa inyo sinasabi. Nagpaganda naman ako. Nagpa-parlor naman ako. Nagpaputi naman ako. Nagpa-derma naman ako. Nagpaganda naman ako ng buhok. Ba't ako iniwan niya? Ayun kasi, ibinago mo yung dati mo. Nagustuhan ka niya sa dati mo. Yung natural look mo. Okay? Nagustuhan ko siya dahil sa, sa, sa look niya. Tapos nung makita ko siya nung mga, kailan ba yun? Medyo matagal na. Ibang-iba na. Nag-contact lens na. Nagpa-noselift na. Ay, pangit na. Although, maganda para sa kanya kasi nga, hindi naman yung gagawin kung hindi niya sa tingin sa sarili niya maganda siya. Pero para sa akin, hindi na siya yung maganda na tingin ko maganda noon. Wala na, di ba? Kaya ganun. Okay? Ladies, ha? Lagi niyong isipin yan, ha? Para huwag kayong magkamali. Number one, yung hindi ka nag-ahit. Pangalawa, masyado ka nag-makeup to the point na parang uh, nababago na yung mukha mo. Yung dating pango. Uy, kaya may mga lalaki na gustong-gusto ang babae yung cute ang ilong, yung medyo pango-pango. Ah, kayo maniwala sa mga nakikita niyo sa T V. Basta may artista na okay naman yung ilong niya, tapos nung nagpatango siya ng ilong, pumangit. <laughs> Maraming basher tuloy. Uh, hanggat ang dumating sa punto na pinabalik niya yung dati niyang ilong. O, di ba? Nagsayang lang siya ng pera niya. Tapos, oh, okay lang naman sana. Pagandahin yung ngipin kasi syempre artista nga or modelo ka, kailangan yun. Kasi kung sugki-sugki yung ngipin mo, syempre hindi ka makakuha ng uh, project sa sa toothpaste or kung ano man kung pangit yung ngipin mo. Importante yun. Okay lang yun. Given na yun. Oh, plus point yun. Pero kung baguhin mo pa yung tsura mo tapos nagpalagay ka pa ng ano ba yung mga nilalagay-lagay sa mukha para magkaroon ng cheekbone, tapos yung yung yung, yung lips mo ay parang papa, para magpout, para lumaki, parang ganun. Ang pangit! Sino bang gustong lalaking humalik sa ganyan? <laughs> Huwag mong baguhin yung uh, natural beauty na binigay sa iyo ng Panginoon. Okay? Sige, move tayo.